Gusto nang tuldukan ni Diana Zubiri ang issue ng pagpo-post niya sa itaas ng overpass sa Shaw Boulevard na nakabikini lamang. Ito ang dahilan kaya't muli nagsorry si Diana kay dating Mandaluyong Mayor Benjamin Abalos Junior Nangyari ang nasabing pictorial para sa magazine na F H M noong two thousand two at matapos ang twenty-two years ay nais itong tuldukan ng aktres. Mensahe ni Diana sa dating mayor, to Mayor Abalos, forever po akong thankful at sorry na. Ayon kay Diana, naayos naman ang nasabing kaso na magsorry ang F H M at pumayag sa suggestion ng dating mayor na i-edit ito kaya't nang lumabas umano ay nakashort siya ng maiksi pero ang totoo raw talaga ay nakabikini siya. Sinabi pa ni Diana na kaya siya pumayag na mag-post na nakabikini kapalit ng Nokia sixty-seven fifty, ang kauna-unahang cellphone noon na may camera na naging gift sa kanya. At iyan aking balitang showbiz para sa impinang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.